Pwede ba tayo lumabas mamaya?
Hmm?
I mean tonight.
O sige, tatawagan na lang kita and then we'll meet somewhere else.
Okay, it's a date. Excuse me.
Walang hiya ka.
Eva, please, huwag ka mag-iiskandalo dito. Ano ba? Mahiya ka naman.
Ikaw! Ikaw ang dapat mahiya! Hindi ka rin pala kaiba sa iba katulad ng sinabi mo. Manloloko!
Halika, ihatid kita.
Bitiwan mo ako!
Tayo na, ano ka ba?
Ah! Hayop kang talaga!
Aba, miss, wag naman. Winston, sino ba siya?
Mabuti pa, Leo, umalis na tayo. Let's go eat someplace else.
Teka, nag-uusap pa tayo ah!
Ano ka ba? Bakit mo ba ginugulo ang boyfriend ko?
Okay, Eva. Mag-uusap tayo. Pupuntahan kita mamaya, okay? Let's go, Lea.
Hindi pa ako tapos! Nananahimik ako. Dalaga akong tao. Malinis ako. Walang nakagagalaw sa akin. Ibinigay ko sa iyo ang lahat. Puso ko. Katawan ko. Pati kaluluwa ko ibinigay ko sa iyo. Itinago mo ko, ikinulong mo ko at lahat. Pinangakuha mo ko ng kasal. Pinaghihintay mo ko buong araw, buong magdamag. Yung pala wala akong hinihintay dahil sa babaeng ito.
Tama na yung dramang yan.
Jim!
Umalis ka na.
Ha? Paano ang anak ko si Sandra?
Wala kang anak dito. Lumayas ka!
Jim, si Sandra! Jim, ang anak ko si Sandra! Jim! Jim, ang anak ko! Ibalik mo! Jim! Jim! <laughs> Jim! Jim! Jim, ibalik mo sa akin si Sandra! Ibalik mo sa akin si Sandra, Jim! Alis ako kung gusto mo. Alis ako kung gusto mo. Ibalik mo na sa akin ang anak ko. Jim, maawa ko. Jim!
Helen.
Jim, nakikiusap ako sa'yo. Ibalik mo sa akin ang anak ko. Ibalik mo sa akin ang anak ko.
Halik ako sa kamay mo. Halik ako sa talampakan mo. Ibalik mo lamang sa akin ang anak ko.
Tita Helen, bakit niya ba pirmi sinasabi yun?
Jim, nagmamakaawa ako sa'yo.
Ano ko ba talaga siya?
Jim! Sandra! Jim!
Jim, minsan nasabi ko, I do not know how mother suffers. Hindi ako isang ina. Ngunit parang nararamdaman ko ang sakit na maging isang ina.
Kain tayo habang mainit. Swerte ko, no? May kasalo ako. Alam mo kasi, minsan bumibili ako tapos pagdating ko sa bahay, wala na akong gana. Kaya lang, pinapainit ko na lang kinabukasan pagising ko. Uy! Sabi mo nga pala sa akin, marami sa mga kasamahan ko sa club ang nag-aalok sa'yo. Eh bakit naman ako pa napili mong sikmurain?
Sinugod ako ng aking mama. Gusto niya akong palurin pero hindi naman ako susuko sa kanya. Eh, hindi pa nga ako nakakahanap ng ibang trabaho eh. Delikado, baka hindi ko matapos ang pag-aaral ko. Naisip ko, tatanggapin ko na lang yung alok mo sa akin. Pero ilista na lang natin lahat ng gagastusin mo sa akin. Pagkatapos babayaran kita pagka kumikita na ako.
Bakit mo ba iniisip na utang ang itutulong ko sa'yo? Samantalang, tuturuan mo naman akong humarap sa isang lalaking disente. Yung hindi customer. At kapag dumating na yung lalaking yun sa buhay ko, yung ibabahay na ako, eh di marunong na ako magmahal.
Delikado yun. Kung akong pagpapraktisa mo sa pagmamahal, baka masaktan ka.
Huwag ka mag-alala. Rerendahan ko ang sarili ko. Basta ang gagawin natin, magpartner tayo sa pakikipaglaban sa buhay. Hanggang sa ikaw ay maging isang doktor at ako naman ay matutong maging isang normal na babae na maaaring magkaasawa.
Kape?
Ah, hindi na. Baka hindi ako makatulog. Gatas na lang.
<laughs> Walang umiinom ng gatas dito. Pero ang gagawin ko, mag-iwan na lang ako ng sulat kay Inday para bukas maibili ka niya. Katulong ko nga pala yon. Meron siyang sariling susi dito sa apartment na to. Pumapasok siya sa umaga, umuwi kapag hapon. Pwede mo siyang utusan kahit tulog pa ako.
Ah, saan ako pwedeng matulog?
Tulugan mo? Unang pinto pag-akyat mo. Yung sa akin dun sa dulo. Tamo? Sabi ko sa'yo eh. Safe na safe ka dito.